Ano? Lance! <laughs> Tangi, wala pang ilaw. Brown out eh.
Kaya nyo na
Ah, si Renz, meron na?
Time soon.
Okay na? Sabi sa inyo, wala pa eh.
Hindi ba yun?
Ilaw lang yan.
Ang tanga doon.
Parang gago.
Red, sa loob lang
Lance, ando si Kuya Renz? Lance, andito si Kuya Renz, oh. Para kay mga tanga dyan, wala namang kung ano eh. Ba't hindi pa rin naka-on?
Wala pa eh. Inuon pa ng ilaw.
Pero yung ano daw.
Kaya Yan ang kotse dyan. Dos. Tres. Cuatro.
<laughs>
Video niyo ako mamaya magkotse.
Tangi, mas ay, pareho lang pala. Pareho lang ba doon? Parang mas maganda doon.
Saan? Up and down lang dun eh. Naka-up. Pag naka-up, down mo para atras.
Lance, asan yung skateboard nyo?